I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na grabe na nga talaga ang ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay patuloy nga ang pag-angat nila at pagkilala nga sa tambalang DonBelle at mapa-individual man ito as Donny at Belle Mariano. Pero eto na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil nga marami ang nagsasabi na nagkakalabuan ng araw ito ang ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay gumawa pa nga ng isang article patungkol nga rito. At ayon nga guys dito ay DonBelle nagkakalabuan. Iyan na nga guys ang pinost ng Abante News Online na kung saan ay napatanong nga rin ang mga bablis patungkol dito. Na ayon nga dito, hiwalay na nga ba ang DonBelle? Pero sa bawat larawan nga ang naglalabasan ngayon sa social media na kung saan ay kitang-kita nga kung gaano kasaya together ito ang ating Donny at Belle Mariano. Kaya naman talagang dito pa lang ay masasabi mo na talagang buong buo pa rin ang ating Donny at Belle Mariano at sa tambalan nilang DonBelle na kahit ano pa ang isyong ibato sa ating couple na sila Donny at Belle ay nandyan nga ang maraming bablis para ipagtanggol nga itong dalawa na grabe nga din talaga ang suportahan ng bawat isa. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more update la Donny at Belle sa mga susunod pang ayuda.